Naaalala ko pa nung nasa iglesia pa ako ng MCGI, madalas na madalas kong marinig kay Brother Eli, "Mag-ingat kayo sa pilosopiya." At syempre, yung dating sa akin noon at siguro sa marami sa atin, parang sinasabing, "Uy, bawal mag-isip ng malalim, huwag kang masyadong magtatanong, delikado yan."
Pero teka teka, bawal nga ba? Kasi pag tinignan natin yung salitang philosophy, galing lang naman yan sa dalawang salitang Griego, philo, na ang ibig sabihin ay love o pag-ibig, at sophia, na ang ibig sabihin ay wisdom o karunungan. So ang philosophy, literally, ay love of wisdom, pagmamahal sa karunungan. So ang tanong, bakit naman ipagbabawal ang pagmamahal sa karunungan? Ah, ito pala yung verse na laging ginagamit. Pero pansinin niyo ng maigi yung buong phrase, pilosopiya at ng walang kabuluhang panlilinlang. So hindi yung philosophy mismo ang problema, kundi yung specific na klase ng pilosopiya, yung mapanlinlang, yung empty deceit, yung hindi nakaayon kay Kristo.
In fact, di ba, bilang mga Kristiyano, yung pinakauna at pinakadakilang utos sa atin, sabi sa Matthew chapter 22 verse 37, ay mahalin ang Diyos hindi lang ng buong puso, kundi ng buong pag-iisip. So kasama pala sa pagmamahal sa Diyos yung paggamit ng isip. So ito na yung malaking tanong, para masabing rational ang paniniwala mo sa Diyos, kailangan mo bang laging may baon na sandamakmak na arguments at proofs?
Dito napapasok yung isang konsepto na para sa akin talagang game changer. Natutunan ko to mula sa philosopher na si Alvin Plantinga at tinawag niya itong Reformed Epistemology. Pakinggan niyo to dahil baka mabago rin ito ang pananaw niyo.
Ano ba yung properly basic belief na yan? Well, ganito lang kasimple yan. Isipin nyo ang isang bahay. Ang pundasyon, hindi yan nakapatong sa isa pang pundasyon, di ba? Siya na mismo yung pinakasimula, siya yung nasa ilalim ng lahat. Ganyan na ganyan ang properly basic beliefs. Sila yung pundasyon ng lahat ng iba pa nating pinaniniwalaan.
Okay, so ito yung dalawang claims na pag-uusapan natin. Una, may mga paniniwala raw na appropriately grounded o may sapat na batayan kaya rational silang paniwalaan kahit walang argumento. Pangalawa, yung paniniwala sa Diyos, isa raw sa mga yon. At kung mapatunayan nating totoo tong dalawang to, ibig sabihin, ang paniniwala sa Diyos ay pwedeng maging perpektong rational kahit wala kang maipakitang formal proof.
So para mas maintindihan natin yung unang claim, maglaro muna tayo ng konting mind game. Isipin nyo, may mga bagay na sigurado kayong totoo, di ba? Subukan nga natin. Ito yung sikat na brain in a vat thought experiment. Paano mo mapapatunayan, using logic alone, na hindi ka lang isang utak na nakalutang sa isang jar, tapos lahat ng nakikita mo, naririnig mo, nararamdaman mo ay computer simulation lang? Malay mo yung weird na panaginip mo kagabi, yun pala yung glitch in the matrix. Ang totoo, wala kang paraan para i-prove na hindi yan ang totoo mong sitwasyon.
At hindi lang yan. Naniniwala ka na totoo ang mundo sa paligid mo. Naniniwala ka na may nakaraan na hindi lang biglang nag-pop into existence ang mundo 5 minutes ago kasama na lahat ng peking alalaan niya mo. At naniniwala ka na yung mga taong kausap mo may sarili din silang isip at consciousness. Pero subukan mong i-prove yung kahit isa lang dyan gamit ang isang logical argument. Hindi mo kaya, di ba?
So, kung hindi mo sila kayang patunayan, ibig sabihin ba nun irrational kang tao na parang tumaya ka lang sa loto at nanghula? Siyempre hindi. Hindi natin basta hinugot sa hangin ang mga paniniwalang yan.
Ito yung crucial point. Ang mismong karanasan mo, yung pagkakita mo sa screen, yung pagkarinig mo sa boses ko, yung paghawak mo sa upuan mo, yan ang nagsisilbing ground o pundasyon ng paniniwala mo na totoo ang mundo. Dahil sa direct experience na yan, ang paniniwalang ito ay nagiging properly basic. Rational paniwalaan kahit wala kang step-by-step na proof.
Okay, so naintindihan na natin kung ano ang isang grounded or properly basic belief. Ngayon, ito na yung pinakamalaking tanong. Pwede rin ba nating i-apply yan sa paniniwala sa Diyos?
Napakaganda ng sinabi nitong philosopher na si John Hick. Sabi niya, para sa mga tao sa Biblia, para kina Abraham, Moses, David, ang Diyos ay hindi isang konklusyon sa dulo ng isang philosophical argument. Hindi siya isang idea. Siya ay isang experiential reality, isang realidad na direktang nararanasan na nagbibigay kahulugan sa kanilang buhay.
Para mas malinaw, ito yung pagkakaiba. Yung isa, yung inferred entity, para kang nagsosolve ng math problem. A plus B equals C, therefore, God exists. Isa siyang idea. Pero yung experienced reality, iba. Hindi mo siya iniisip, nakakatagpo mo siya. Hindi siya isang conclusion, isa siyang given reality na kailangan mong harapin. Hindi nila siya induce, na-encounter nila siya.
So kung ang paniniwala natin sa external world ay nakaground sa ating five senses at ang paniniwala natin sa nakaraan ay nakaground sa ating memory, ano naman ang nagsisilbing ground o pundasyon ng paniniwala natin sa Diyos na nagiging dahilan para maging properly basic ito?
Ito na talaga yung pinaka-critical na tanong, di ba? Kung hindi ito isang bagay na nakikita ng mata, naririnig ng tenga o nahahawakan ng kamay, anong klaseng karanasan ito? Anong experience to na sapat na para maging rational ang maniwala sa isang invisible na Diyos?
At ang sagot, ayon kay Alvin Plantinga at sa itinuturo ng Biblia, ay isang napaka-espesyal, personal at internal na karanasan. Isang bagay na tinatawag na the inner witness of the Holy Spirit. At yan mismo ang ating hihipuin at bubusisiin sa susunod nating pagtatalakay. At para sa inyo na hindi makapaghintay at gustong mas malalim pa ang usapan, meron tayong inihandang mas mahabang discussion ng topic na ito sa aming podcast. Hanapin niyo lang ang link sa description o sa comment section.
So, kung may aha moment ka sa napag-usapan natin, i-click mo naman yung like button. Kung may tanong ka o kung bigla mong naisip na baka nga utak ka lang sa garapon, i-comment mo yan sa baba at i-share mo to sa kaibigan mong laging naghahanap ng argumento. At syempre, mag-subscribe ka na para updated ka sa mga chismis. Ibig kong sabihin, sa susunod nating explainer. Hanggang sa muli!
And truth meet.